Yes, what's up mga kainspirasyon? Kagagaling lang po natin sa East Service Road. Ayan, sobrang traffic. Pero pagliko po natin dito sa may C5, yung going to Pasig and Mandaluyong, yan po kasi tayo dumadaan mga kainspirasyon kadalasan po eh. Ayan, kitang-kita nyo naman ang bibilis na po ng takbo. Ayan, iniisip ko nga po na baka mas traffic pero hindi po pala. Eto, nakikita nyo po ang aming pong takbuhan, no? Napakaluwag mga kainspirasyon. Ayan, dire-diretso po tayo dyan. At sa bandang dako pa roon mga kainspirasyon ay may ganitong nangyari. Ayan, dito sa banda rito pa po pala. Ayan, yan, may nahulog po dyang mugs, karga-karga ni kuya. Ayun no, yun, nagpagulong-gulong pa oh. Yun oh, gusto magsulo oh, shout out.
Ano yung gulong?
Ayan, oh, hinabol ni kuya, buti na lang. Ang mga kasunod po ni kuya halos mga motor lang din po.
Ano yung Pops, gulong?
So nakapag-minor po kagad kami mga ka-inspirasyon.
Gulong? Gulong yan? Ah, dito.
Sabi ko kay kuya,
Rito, baka maano ka.
yan, at pinatabi na po natin si kuya kasi baka siya mahagip ng mga tumatakbong mga sasakyan. Ang bibilis pa naman po. Buti na lang kamo, mga motor din yung kasabay niya. Kaya nung yung kasunod niya. Kaya nung malalaglag na, so syempre nag-ano na tayo, nagminor-minor na po tayo mga ka-inspirasyon. Pero nagpatuloy po tayo ng takbo dyan mga ka-inspirasyon. Ito yung ine-expect ko talaga na matatraffic ako dito.